Bira. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday sa'yo. Sa happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday sa'yo. Yung masigla, yung masigla.
Wikwik, wakwak, wakiwak, ay, bira.
Happy, happy birthday.
Mga kawaki, bilang isang vlogger, ito na yata ang tagpo sa aking buhay na hindi ko malilimot.
Happy, happy birthday. Oy, ligayang bati, maligayang bati, maligayang bati sa'yo.
Nung magdaos ng kanyang kaarawan si Marlon, no? Makikita natin sa mukha ng mga tao rito na pilit natin silang pinapasaya, ngunit sadyang hindi natin makuha yung talagang saya na ating inaasahan.
Kamay! Happy mo, kayo ay maligaya.
Kasi nga naman, mga kawaki, kasalukuyang nakaburol yung tatay ko nung time na yan, at ito namang si Marlon ay kamamatay lang ng kanyang asawa.
Ayan, ayan. Birthday sa'yo.
Halos ilang linggo pa lang ang nakalipas. Kaya nga naman, talagang tinaos lang namin yung kanyang kaarawan kahit papaanong paraan upang kahit papaano mabigyan natin ng kasiyahan siya at ang kanyang mga anak, no, mga kawaki.
Ayun. Sa'yo. So ayan, si Marlon ay nagdaos ng kanyang iusog natin.
Tuloy lang po na.
<clears throat> Ayan, nakalagay dyan ay happy birthday, Papa. Ibig sabihin yung mga anak mo.
Sila nagbibigay sa akin.
Ayan. Ito po yung kanyang mga anak, mga ka-business, mga kawaki. Ayan. O. Bali ilan sila? Isa, dalawa, tatlo, apat, at anim. No? Yun. Sila yung napapanood nyo doon sa mga video natin na namatay yung kanilang nanay. No? So yun, ang pinakabunso ay ilang taon na yan?
Yan.
9. Oo.
Ate na
Oh, 10 na siya daw kasi gusto nila lumaki agad para malaki ang kain, no? Siyempre. <laughs> So ngayon, huwag kayo masyadong ang pinakamagandang message, ano? Pinakamagandang message ay may pinakamagandang, pinakamaraming makain.
Oo.
Payag kayo?
Ito.
Ha? Payag kayo?
Oo.
Ayan. Sige. So, ang unang magmi-message sa kanya, yung panganay, si Elmar.
Mar.
Oh, Elmar, ikaw muna.
Mar.
Oh, Elmar, anong message mo kay papa mo?
I love you kamo.
Ang bago ng lips mo pa.
Ayusin mo.
Tani, hindi na mangita iban. Hindi na mapugos man si mama. Ano na?
<laughs> Patay tayo dyan. Ang sabi niya ay wag na daw maghanap ng panibagong asawa yung kanyang papa. O, sinong kasunod dito? Si Marian?
Sige.
Marian, ikaw ano masabi sa papa mo?
Happy birthday. <laughs> More chicks to come. <laughs> Naginawa na sa waliwat. Diba, si mabalo ka naman. Kag, ano,
Para malagaan ka mo.
mabakod.
Sige, ayusin nyo.
Tapos, ano, nang hindi magpa-stress kayo nga ang, ano, wala kami sarang mahimo. <laughs> Wala na.
Ano?
Ano pa?
Wala na.
Ayun lang daw.
Wala na siya.
Ikaw naman, sino to, ito?
MG.
Si?
MG.
MJ, ano masasabi mo kay papa mo?
Happy birthday pa.
Oh.
Tani, palangga ka naman tanan.
Tani ko lang.
Palangga ka naman tanan.
Ha? Ibig sabihin mga kawaki, sabi niya, Papa, happy birthday at mahal ka naming lahat.
Palangga ka
Tama? Yan.
Abot ko na.
O, ang kasunod, si
Marvin.
Ay.
Marvin.
Pa, sana malugay pa yung mga kabuhi para maupod ka naman sa damo nga adlaw.
Yun.
Very good.
Ang ibig niya sabihin, very good, very good. Dahil very good ka, mamaya may pera ka sa akin. Ang sabi niya, sana daw mahaba pang buhay ng kanyang papa para makasama pa nila ng matagal. Ayan. Ang kasunod, si
Ikaw pa.
Oh, wag na ka maghiya-hiya.
Hindi na. Ang bala.
Oh. Ano na ang gusto mong silingon sa kay papa mo? Ano? Ah? Hindi ka na mahiya. Anong masiling mo siya kay birthday niya saan? Ha? Nahiya pa. O, dito tayo kay Bunso.
Ah, si Bunso, si Bunso.
Oh.
Happy birthday sa akin kami. Alagaan mo kami sa tuto.
Ano daw?
Happy birthday daw ko, no? Alagaan ta. Sana alagaan sila ng insakto.
Okay. Ikaw naman ngayon ang tanungin namin na Bossing, ano? Ano naman ang masasabi mo sa mga anak mo?
Sir. Mga tanong nila sa akin yung tungkol sa asawa. Alam niyo naman nga, bago namatay yung inyong ina, pinangako ko na nga kayo na lang alagaan ko. Hindi na talaga ako mag-asawa.
Talaga?
Talaga, talaga.
Oo.
So sideline lang pero. <laughs> Pero sa totoo lang talaga, palangga ko talaga mga anak ko. Walang kapalit ng kahit sino pa sa, kahit sino pa. Hindi ko sila papalit.
Yun. So, ayan. So, ngayon, dito natin simulan sa nanay. Ito yung nanay niya. Dito po kayo. Nanay Mariel. Dito po kayo. Ayan. Lapit ng konti. Anong masasabi mo sa iyong anak?
Ang masiling ko lang nga happy birthday, kag tigaan ka lang sang Diyos nga malawig ang kabuhi mo, nga matipanan mo ang mga kabataan mo. Ano sila, tubtob sila nga pagdalagko, nga ara ka, nga gasuporta sa ila, nga maka-eskwela sila, tubtob nga may mga kurso sila o something nga matipanan mo sila kag mapakaon kang insakto.
Ayan. So, ayan. Thank you, thank you. Palakpak, palakpak. Okay. Sino ang kasunod? Nay! Ikaw na. <laughs> Gali-li pa sila, oh. Nay, diri ka lang, oh. Oh, anong masabi mo sa birthday ni Marlon?
Wow! Maganda.
Ngayon, ano?
Marami tanan, maraming pagkain natin.
Oh.
Oo. Tapos, yung ang may-ari ng birthday, gwapo po.
Gwapo.
Gwapo. Oo. Dason balo.
Ah, balo. <laughs> Gwapo daw, balo pa.
Oo.
So, ayan.
Gwapo, dason balo.
Ayan, si Boss Ernest. Si Boss Ernest, nasaan na?
Oo, sige.
Ay! Bira.
Ano naman ang masabi mo dito sa iyong pamangkin?
Mayo, ari, oh. Sa tanan nga ari di, mayong gabi sa inyo tanan.
Okay. Mayong gabi, ah. Magandang gabi.
Sa imo, Boss Marlon. Padayon lang sa mga plano mo sa kabuhi mo.
Oo, sa buhay.
Sa buhay mo. Kag alagaan mo mabuti yung mga anak mo.
Ayan.
Nga dapat makatapos din sila sa pag-eskwela.
Pag-aaral.
Hindi na sila makakatapos kung hindi dahil sa imo.
Laban lang sa kahirapan sa mundo nga ginaharap natin. Kag likawan mo ang mga matitinding mga pagsubok sa buhay natin. Sabagay, hindi natin na masasabi nga hindi darating sa buhay natin yan. Pero kaya mo yan. Kasi Tigasin ka naman, oh.
Ayan. Ayun. <laughs> Halika dito, Kuling. The attention of Miss Inobiba Naynay. Si Apen, lapit ka na rin dito. Si Inday, para mabilis tayo. Ay, si Ma'am Bibang ay pamangkin niya si Marlon, no? Ano pong masabi mo sa iyong pamangkin?
Mayong gab-i sa tanan, no? Kag sa mahal ko nga pamangkin. Happy, happy birthday. Sana'y marami ka pang
<laughs> pagkain.
Pagkain nga maibigay. Mabusog kami.
<laughs> Ang dami na nga niyan eh.
Sana'y marami ka pang taong darating.
Ayan.
At alagaan mo yung mga anak mo. Patuloy lang sa pagsamba sa Panginoon.
Ayan. Ayan. Ala, palakpak, palakpak. Okay. Asan na si Elizabeth Albia? Wala siya. Asan na yung isa pa? Asan na si kuwan? May kulang pa. Si Toto, nasaan na yun?
Uy, nasigan nyo.
Ha? Wala na? O di, itong kanyang tiyahin. Si Inday, ano masasabi mo, Day? Sa kanya? Okay na yan dyan. Okay na yan dyan, Day. Oo.
Maayong gab-i sa inyo, sa ating lahat dito, no?
Oo.
Nang ma-advise ko kay Marlon. Marlon, ialagaan mo ng maayos yung mga anak mo. Kahit sa anong paraan, turuan, gabayan mo sila ng mga mabuting asal. Lalo ka na, Marian, huwag ka muna mag-boyfriend.
Oo.
Oo, kasi malapit lang ako dito. Pag malaman ko, lagot ka sa akin.
Ayan.
I-ano mo muna, alagaan mo mga kapatid mo dahil ikaw na nag-ano ng nanay ngayon, dahil ikaw ang magulang.
Oo.
Tapos, si Elmar, ay may asawa na, may anak na. Elmar, kahit papano, i-anon mo din si papa mo para na hindi ba mabigat kay papa mo ang mga gawain man.
Tutulungan niya.
O, Marian, alagaan mo ang mga kapatid mo na maliliit. Si Marlon, Marlon, ang wish ko sa imo, kabay nga tagaan ka ni Lord sang maayo nga lawas sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Kag ano, magpakabakod. Ang problema ya, unay na.
Hindi ka lang mag-ano anay sa babae, kay gagmay pa imong mga bata.
Okay.
I wish you all the best in life, ah. Amo lang na, no?
Okay, okay. Palakpak, palakpak. Palakpak. Oh. Si Pen. Pen. Ikaw na.
Ay, okay.
Dito ka, dito ka, malapit. O, anong masasabi mo?
Kaya, no, maraming salamat talaga sa pinaunlak ni Sir Wakiwak. Talagang eto po, pinaghahandaan niya po talaga si Ka Marlon na nag-birthday po, nagdadaraos po ng kanyang kaarawan sa araw na ito. Oo. Eh, ilang taon ka na?
41 na po.
41? Salamat talaga, ano, nakikita naman natin sa pag-expression ng mukha ni, talagang happy po talaga siya dahil ito lang po talaga ang pagkakataon na nagkaroon ng ganitong handaan. Dahil sinamantala na rin po talaga ni Sir Wakiwak TV na talagang paghandaan ang kanyang birthday dahil sa daming dumadalo nga naglalamay para makakain na rin sa kanyang birthday. Kaya ngayon, sa kasalukuyang napakadaming tao na pumupunta dito, ano. Hindi lang po ito ang handa, marami pa po. Ito lang po muna yung sa lamisa kasi misa namin eh. Siguro, ang masasabi ko lang talaga kay Marlon, the best ka. Oo. Sa dami ng pinagdaanan mo sa buhay mo, ay talagang hindi ka sumuko. Dahil yun na nga, naikwento mo na pinagsikapan mo kung paano mo mai-recover ang lahat ng paghihirap mo mula nung ano, napakasakit din naman po, pero talagang ganun po ang kapalaran, tatanggapin po natin. No, Ka Marlon?
Kaya mo yan, Lon.
Kaya mo yan.
Okay.
Ang maano ko lang siguro, kahit anong hirap, ay talagang pagsikapan mo na makapag-aral yung mga anak mo.
Okay. Okay. Salamat po, Ma'am Apin TV Official. Salamat po sa mga payo na binigay mo kay Sir Marlon o kaya sa ating pamangkin na si Marlon. So, wala na. Ako na.
Opo.
O, dito ka na. Hawakan mo tong kamera.
Nagpapasalamat tayo kay Ma'am Erlinda Official Vlog at saka kay Ma'am E, ano. Kami ay talagang nagpapasalamat sa inyo, ano. Bagamat dito sa side na to, dito nakaburol yung aking father, ano. Pero tuloy naman, siyempre, hindi naman pwedeng hindi tutuloy natin yung birthday, ano. Kahit papaano, mairaos natin to. Kasi talagang kailangan, ano. So, ang masasabi ko lang dito sa'yo, Marlon, magpakatatag ka. Lahat ng hamon sa buhay ay kailangan malagpasan mo. Dahil lahat naman ng tao ay dumadaan talaga sa kanya-kanyang problema, no? Iba't iba nga lang problema, no? At siyempre, alagaan mo lagi yung mga anak mo. Sikapin mo yon na sana makapagtapos lahat, ano? At siyempre, mahalin mo ng lubusan ng iyong mga anak. At siguro, doon naman sa pag-aasawa, no comment ako doon, bahala ka ron kung anong gagawin mo dyan sa ganong sitwasyon, ano. Ito, yung pinagsikap-sikapan natin ay kahit papaano mabubusog tayo dito, ano?
Busog talaga.
Ayan. <laughs> So, yun lang, mga ka-business, mga kawaki. Nagugutom na sila, kaya kakain na kami. So, sana, kaawit tayo ulit. Happy, happy birthday! Kuha na ng plato. Happy, happy birthday! Happy, happy birthday sa'yo! Yung mga naglalaro, ituloy nyo lang dyan. Tapos mamaya, pag natapos kaming kumain dito, kamo naman. Manalangin muna tayo.
I-cut ko na, Ninong.
Oo, i-cut mo na.
Ayan. Nakikita po talaga ang laki ng ano niya po. Gani.
Ano?
Kaon, kaon na.
Pagkain-kain, pag ano.
Masarap ba?
Sobra. Lutong ano to? Lutong Jollibee.
Mabuti naman. Kain, kain ng marami.
Padaanan mo lang, Pen.
Ipaikot mo, Jo.
So, ayan, mga kawaki, mga kabusiness, kain po tayo. Okay, okay.